Ang electric car ba ay tila simbolo ng modernong high-tech na panahon para sa iyo? Sa totoo lang, mas matanda ito kaysa sa combustion engine. Ang mga unang pandaigdigang eksperimento sa electric drive ay lumabas noong eighteen eighty-eight at hindi nagtagal. Pagkaraan lamang ng ilang taon, nalikha ang unang electric car ng Czech. Ito ay itinayo ng napakatalinong si František Křižík noong eighteen ninety-five. Oo, noong panahon ng paghahari ni Emperor Franz Joseph the First, noong panahong pangunahin ng mga karwaheng hinihila ng kabayo ang tumatakbo sa mga lansangan at karaniwang nakasuot ng tailcoat at top hat ang mga ginoo. Ang sasakyan ni Krizik ay hindi lang isang static na kakaiba para sa isang eksibisyon. Mayroon itong uh, functional na mga baterya, isang electric motor at talagang tumakbo. Kaya kapag sumakay ka sa iyong Tesla or Enyaq ngayon, tandaan mo ito, ang electric car ng Czech ay ipinanganak higit sa isang siglo na ang nakalipas. At iyon ay bago muling maging simbolo ng hinaharap sa buong mundo ang electric mobility.